Hi, mga ka-inliving! Welcome to my vlog and my YouTube page. Sa video nga gagawin ko ngayon, guys, is mao ni ang akong vlog diri na naman sa atong YouTube. Dugay na akong wala ka vlog <laughs> diri. Onya guys, tungkol ni sa ato ang poultry, manukan, ano yung mga itlog nato. So kung meron dumi ang itlog, anong ililinis natin? Kasi minsan di talaga mawasan ng ato ang farm madumi. Merong mga dumi ng manok pag matagal makuha yung itlog. Merong dumi na nadikit doon sa atong mga itlog. So, i-share ko sa inyo, guys, kung ano yung magandang panglinis, no, na gagamitin sa ating mga itlog para mapanatili ang puti nila. Katulad niya, no. Pakita ko sa inyo. Di niyo kasi makuan kay back cam ni. Sana maputi, malinis. Para hindi tayo mahiya kung magbenta tayo sa mga store, sa mga kuan, mga palengke, di ba? Mag-deliver tayo. So dapat presentable din ating mga binibenta na itlog. So sa video na ito, guys, huwag niyo i-skip. And kung bago sa lahat, kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutang i-subscribe para ma-update ka sa aking mga video tungkol sa ating poultry o sa iba pang mga ginagawa ko dito sa sumasagot din ako ng mga katanungan kung kayo po ay nagtatanong na kaya ko namang sagutin. So, i-share ko sa inyo, guys, ang panglinis nito sa itlog, kung madumi yung itlog nyo, ay suka. So, yes, suka lang po. Suka, pero hindi yung ganitong suka. Pwede din to daw. Pero hindi ko na-try to. Pwede to siya, pero kailangan haluan ng konting tubig kasi meron tong chemical na yan po, para hindi masira yung itlog natin. So, ang ginagamit po namin na panglinis, yan na kaya na motor. Yan. Ang ginagamit po namin na panglinis, guys, sa ating mga itlog na ganito is kuan. Ginagamitan po namin to, guys, ng suka na gawa sa niyog. So yung parang fresh fresh siya na suka na galing sa coconut vinegar mao na siya. So wala na siya chemical, hindi mo na kailangang lagyan ng tubig. Iano mo lang sa parang towel na ano, tapos linisan mo siya para mapanatili pong maputi ang mga itlog. Katulad nito. So yan, matanggal yung mga dumi. Hindi masyadong malinis talaga as in, pero mawawala yung mga dumi na ano. Yan ang magandang panglinis ng itlog, guys. Yan. Thank you for watching, guys. And don't forget to subscribe for more videos. Yan. God bless.